abi ninyo mga migo sa tibuok kalibutan walay tarbaho nga kapoy maskin pag asa ka nasod nga muadto maskin pag naa ka sa si Pilipinas or asa ka nga nasod wa jud tarbaho nga kapoy bisan pag unsan ni terbaho tarbaho construction malibur unsa pa na diha dili na kapoy labi makadawat kag sweldo wow! na sakto sa imong gihaguan dili na siya kapoy pina kanindot na siya kabalo kag unsa makapoy kabalo kag unsa makapoy ha? <laughs> Kabalo ka? Kanang na kay kauban nga sipsip. Maon na usa nga makakapoy sa imong trabaho. Maon na makakapoy kasabot ka. Ha? Kanan na kay kauban nga pabida. Ikaw pabida kang puta. Ha? Pabida ka. Ikaw mo'y magdalag kapoy sa imong mga kauban. Kanang lakay kauban nga pabida or pabida-bida. Ha? O usaka ka sip-sip maunay makadalag kapoy sa imong trabaho. Ha? Kung lakay kauban ni ay kung inagwa ka kapuya, di kapoy na ka, di kapoy na ka. Kung pabida ka sa si imong trabaho, pabida-bida ka, sip-sip ka, padayun na pada Padayuna na kung asa ka kutob, ha? padayuna na na! Kasabot ka! Ha? Kasabot ka! Hingon ko, pada na kasabut ka? Kasabut ka? Padayuna na! ka! Kasabot ka! Pada yuna na Pabida-bida si mong trabaho pa ba rin? Pada yuna na hmm? kay lihaman ka nalipay! Pada yun na lipay padayuna na! Padayuna na hmm? Ikaw ba bida, bida ka! Kung sip-sip ka, padayuna na kay diha ka mo asinso siguro si mong plano! Ha? Pada yuna na padayuna Pada na!